Friday! Charot. Mga ka-surprise, surprise, si Katy po, Katy, si Katy Perry po yun. <laughs> Kung alam niyo po yung last Friday night song niya, ganun po yung tawag dito, <laughs> intro niya. Friday! <laughs> Pero mga surprise, surprise, hindi po ganun kataas ang energy natin. Kaya instead na Friday, <laughs> nahiga lang po ulit tayo. And actually, hindi ko po alam kung Friday po talaga ngayon, mga ka-surprise, surprise. Pero based po dun sa huli kong pagkakaalala, Friday po. It's, it's supposed to be Friday now. Feeling ko napasta po ako ng one day, mga ka-surprise, surprise. Kasi nga po, this is a new place for me, mga ka-surprise, surprise. And nasa Airbnb po tayo. Meron po tayong pinuntahang drinking place. Ayan, mga ka-surprise, surprise, kamusta naman? Hindi po ako lasinggero, mga ka-surprise, surprise. It's just may binis-, may binisit po tayong bar, ganon. Pero at my age, mga ka-surprise, surprise, that's not how I party. The usual way na gabi pumupunta. Mga ka-surprise, surprise, alas tres pa lang po ng hapon, nandun na ako. And, ayun mga ka-surprise, surprise, to, to sum it all up, I end up being drunk. Ayan, mga ka-surprise, surprise. Hin-, uh, kung moral guidelines po ng Bible ang ating pagbabasihan or ang ating panghahawakan, okay lang pong uminom, mga ka-surprise, surprise. Kahit ang Panginoong Hesus po umiinom po yan. Pero, wag po tayo maglalasing kasi nasa Bible din po na hindi po magmamana ng kaharian ng Diyos yung mga naglalasing. So, that's what happened to me, mga ka-surprise, surprise. Yes, hindi ko po usually na-admit na nalasing ako. I am just saying na para bang, hindi, nahilo lang ako, sumakit lang yung ulo ko and everything. But this time, yeah, parang di naman ako nalasing. Oo, mga ka-surprise, sige, erase, erase, erase. Hindi po ako nalasing. Let's just say na ano po ako, naabuso ko po yung katawan ko. So, para bang masyado akong maraming nainom na alcohol, sumakit yung ulo ko, mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, nag-buffer po tayo ng one day. Siguro it happened on a Wednesday. So, Thursday, uh, what do you call this? The whole day, healing lang po ako, recovering. And now, I assume it's Friday. Unless two days ako nag-heal. <laughs> But mga ka-surprise, surprise, I'm back. Ganon, hindi lang po kasi taas nung kay Katy Perry na Friday! <laughs> Hindi po ganun, mga ka-surprise, surprise. Babalik po ako sa bed, I am. And ayun nga, speaking of buffering, nagkakaroon po tayo ng pattern, mga ka-surprise, surprise, na every waking day, sinasamahan niyo po akong um, Actually, hindi pa ako nananalangin. Mananalangin pala muna tayo mga ka-surprise, surprise. Kasi paggigising ko, nananalangin ako. Ang nagiging pattern ko is nananalangin ako and then nagre-record ako kasama po kayo na nagbabasa ng Bible. Ayun. Pero for now, hindi, since hindi pa po ako nananalangin, um, hihingi po muna tayo ng grace sa Diyos. So, ayan, manalangin po muna tayo mga surprise, surprise. Diyos na Jehova, pinakamakapangyarihan sa lahat, Diyos ng pag-ibig. Ama, salamat po sa kapahingahan. Diyos na Jehova, nasasabik po kami sa inyo pong paghahari sa amin. Ngayon pong napakahirap po ng panahon. Ama, salamat po na ibinigay niyo po sa amin ang inyong salita. Salamat po sa pag-asa, Ama. Ama, gusto ko pong maging kamanggagawa ng Panginoong Hesukristo sa paggawa po ng inyong mga kalooban. Diyos na Jehova, pakisuyo po, humihiling po ako ng unawa at karunungan sa inyong mga salita, Ama. Salamat po sa mga ito. Diyos na Jehova, gusto ko pong maikapit sa aking sarili ang inyong pong mga salita, Ama, mga unawa at karunungan, at gusto ko po, Ama, na maibahagi rin po ito sa iba. Diyos na Jehova, sa araw pong ito, nasasabik po ako sa inyo pong mga pagpapala. Ama, gusto ko pong tamasahin ito ng may mga mabuting saloobin, mga kapakumbabaan at mapagpasalamat, Ama. Diyos na Jehova, patawad po sa aking mga naging pag-abuso nitong mga nakakaraan. Naabuso ko po ang aking katawan, sumakit po ang ulo ko, Ama. <laughs> Patawad po. Ama, tulungan niyo po ako habang pinagsisisihan ko po ang aking mga kasalanan, mga kamalian. Ama, tulungan niyo po ako maghilom. Diyos na Jehova, patawad po. Kung paano niyo po ako napapatawad, Ama, ganun ko rin po sana mapatawad ang mga makasalanan, ang mga nagkakasala po sa akin. Ama, pakisuyo po, ilayo niyo po kami sa mga kapahamakan at masama. Ang panalangin ito po, Ama, pinapaabot po sa inyo sa kaitaasan, sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari, Hesukristo. Salamat po. Amen. So ayan mga ka-surprise, surprise, uh, nag-morning grace po tayo, nanalangin po tayo. Ayan, samahan niyo po ako, Ama, mag, ah, Ama. Samahan niyo po ako mga ka-surprise, surprise, magbasa na po tayo ng Bible.
Baka na mga surprise, surprise, ngayon ko lang yata kayong, usually, na, nakasama ko na po kayo, if you've been following my recordings, nakasama ko na po kayo manalangin, pero usually sa mga, ano lang yung mga surprise, surprise, pag kumakain and everything, ngayon ko lang po kayo nakasama manalangin sa um, morning prayer. So, yun po. Magbasa na po tayo mga surprise, surprise. Ayan, sa mga sumusunod po sa aking um, mga vlogs, alam niyo po, nasa aklat po tayo ng Isaías, mga surprise, surprise. Nasa chapter one po tayo, o in Tagalog, Kabanata isa. So, nandito na po tayo sa ika, ikapitong, ano, ikapitong talata or verse in English. So, samahan niyo po ako aklat, sa aklat po ng Isaías, mga ka-surprise, surprise, kung nandiyan na po kayo. Doon po tayo sa chapter one or uh, Kabanata isa, ang talata ay ikapito or verse seven. So, ang sabi po dito, tiwangwang ang lupain ninyo, sunog ang mga lunsod ninyo, harap-harapang nilalamon ng mga dayuhan ang mga bunga ng lupain ninyo. Para itong tiwangwang na lupaing winasak ng mga dayuhan. Doon po sa ikawalong verse, ang anak ng babaeng ang anak ng babae ng Sion ay naiwang gaya ng isang silungan sa ubasan, gaya ng isang kubo sa taniman ng pipino, gaya ng isang lungsod na napapalibutan ng kaaway. So, dalawang verse lang po muna tayo, mga <laughs> surprise, surprise, or dalawang talata, ganon. And again, hindi po ako magpe-preach sa inyo, nagbasa lang po ako. And ayun, bubulay-bulayin po natin yan. But siguro hindi na lang po muna. Kasi usually pag nagbubulay-bulay tayo sa isip lang, di ba? So, ayun. So, ano ba mga ka-surprise, surprise? Magbe-breakfast po ba tayo? <laughs> um, sige, tara, tara, tingnan lang muna natin. Pero hindi ko may pa-promise na full breakfast ha, mga ka-surprise, surprise. Tingnan lang natin yung morning dito sa Bicutan area. Dun, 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 dun.
I'm here mga ka-surprise, surprise. <laughs> Aray ko. Ayan. Let's go mga surprise, surprise. Let's see what's um, in store for us. In store, tindahan. So, hindi pa po ako naghihilamos mga ka-surprise, <laughs> surprise. Let's see, alam ko mga six in the morning na. May araw na mga surprise, surprise. Or tag-ulan ngayon, walang araw, may ulan mga surprise, surprise. Ayan. <coughs> Excuse. Ba't ganun mga surprise, surprise? Every time na lumalabas ako dito, napansin ko ah, kung mapapanood niyo yung mga videos natin, tuwing morning, pag lumalabas ako dito, ano lang naman, pag nagre-record lang naman ako, nahatching ako. Pero pag, usually, pag lumalabas ako na mag-isa na hindi naka-record, hindi naman ako nahatching. Pansinin niyo po yun sa mga videos natin, talagang may hatching, ganun. Anyway, so ayan po, umuulan po siya mga ka-surprise, surprise. It is um, the rainy season of twenty twenty-five. Hindi na ako magsasabi ng date, ayan. So ganyan po, mga ka-surprise, surprise ang eksena. Pero maalinsangan ha. Ayan. Kasi nasa condo po tayo. So usually, pag nasa condominium, hindi tayo nag-open ng mga window. So ma- maalinsangan po. Wala pong air. Ayan. So, mag-aano ba tayo? Sige, samahan niyo ako mga ka-surprise, surprise. Gawa lang po tayo ng drinks. Kahit yung tea lang, ganun. Morning tea. Tea nga ba? Sige, tea tayo mga ka-surprise, surprise. I think it's healthy. Dried leaves. Kamusta naman?
Tea. Yan. Meron po tayo dito mga surprise surprise na mug or teacup na tawag dito. Hindi siya para sa may mga gout. You wanna know what I'm talking about? Sige, pakita ko sa inyo. <laughs> Kasi di ba yung ang gout, mga ka-surprise surprise, is yung parang problem sa mga joints. So pag yung joint mo hindi mo maigalaw, so hindi mo mahahawakan itong teacup na ito. Ganun. Ang hirap hawakan. Yan. So dapat meron tayong hawakan na ganyan. So but since na wala naman akong gout, gano'n, naigagalaw naman natin yung joint natin. So i-experience na natin ito mga ka-surprise surprise para maiba naman. Ayan, nakakatuwa mga ka-surprise surprise. Baka meron dyan yung mga tea drinker. So samahan nyo ako, mag-explore tayo kung ano yung iinumin nating tea. Let's see what's uh, in store for us. In store, tindahan? <laughs> Yes, mga ka-surprise surprise. Ayan, parang tindahan, oh. So tingnan natin kung ano yung um, what's in store for us. So dito natin ano, dito natin siya pagpilian. Ayan. So here we have chamomile. Ayan.
Ito muna ang gamitin mo, wag mo.
Hello, good morning.
Ito muna gamitin mo ha.
And this one is um, Sweet Dream. So sa- feeling ko para sa matutulog ito. Hindi naman tayo matutulog mga ka-surprise, surprise. Ayan. So this one is um, English breakfast. Um, I think the usual uh, English breakfast tea. But I don't feel like eating as of the moment. Ito mga ka-surprise, surprise. Gusto ko na ito yung lasa nitong Dilmah na to.
Ayan, parang feeling ko quality, quality talaga siya. Hindi lang siya mahal. Feeling ko talagang may quality talaga siya. So, ayun. But anyways, this is still a, what do you call this? Just dry leaves. Ah, ito mga ka-surprise, surprise. I got my pick. Gusto ko itong Earl Grey na ito. Ito yata yung ano eh. Ayun nga, aromatic mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, may amoy po yan. Ayan. Para kang umiinom ng pabango. So, dito tayo mga ka-surprise, surprise. And it's ethical tea, sabi nga nila from Sri Lanka. So, maybe this is sourced ethically. Let's hope. Ayan. Meron pang mga ka-surprise, surprise ako natikman. Yung lasa talaga siyang pabango. Yung parang umiinom ka ng pabango, ganun. So, ito na yun mga ka-surprise, surprise. Ayan, sa mga tea drinker dyan, i-chika nyo na sa akin kung ano yung kwentong tea nyo. Ayan. Kwento nyo na lahat yan mga ka-surprise, surprise. Mm-hmm. So again, this is, dito po tayo ha. Ito yung napili natin, Earl Grey. Ayan. So ganito po siya mga ka-surprise, surprise. Ayan. So wala siya nung parang metal na parang sa, what do you call that? Yung metal na parang sta-, stapler, ganun. So I feel, uh, we will feel safer, ganun. Na hindi tayo makakalunok ng ano, ng para bang metal something, ganun. <laughs> Metal kemelu, ganun. So dito nga tayo mag-pour ng ano, ng para mas ano, mas cinematic ang experience, ganyan. Dito natin siya ipo-pour. Ayan. Let's make some tea. So ayan na siya mga ka-surprise, surprise. Diba? Cinematic na cinematic ang ano, ang eksena. Sabi nila sa tea daw mga ka-surprise, surprise, dapat hindi masyadong mainit yung water. Lalo na siguro kung ano lang, kung dry leaf na ito. Pero siguro kung let's say fresh leaf yung gagamitin nyo, kailangan talagang hot yung water. So ito na mga ka-surprise, surprise. Let's pour.
Ayan. And then siguro pag naubos natin to, itong tea bag na ito, dyan lang, another one. So siguro sa akin mga, it can last up to, up to four cups. Ganon mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ayan, nakaka eighteen minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. Tara, chikahan ko muna, chikahan ko muna kayo ng konti. Hanggang ano tayo? Hanggang sa dulo ng walang hanggan. <laughs> So, ayun mga ka-surprise, surprise. Ito na po yung tea natin. Ayan. I, I don't feel, uh, what do you call this? Hungry right now. Kasi nga po, one day po ako nag-buffer. One day po tayong naghilom. Pinahilom natin yung katawan natin kasi nga po, mabigat yung katawan natin kahapon. You know why. Ayan. So, ayan, naamoy ko na po yung, this is again, Earl Grey. Naamoy ko na po, amoy pabango siya mga ka-surprise, surprise. Ayun. So, ayun, naalala ko na yung tea na amoy pabango talaga, yung bergamot. So, ayun mga ka-surprise, surprise. It's like talaga mga pangsosyalan na tea shop na parang pag gusto mo is para bang ang iniinom mo is pabango is bergamot, mga ka-surprise, surprise. Ayun, ganun. Hindi po weird na parang, ba't gusto mo yung ganun? Parang umiinom ka ng pabango. Well, bergamot is not actually pabango. It is actually a food, ganun. Pero ginagawa siyang pabango because of its aroma, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Hindi ko po ipupush mga ka-surprise, surprise na iinumin po natin to <laughs> just for the content. Kasi nga po mainit, magkakapaso-paso po tayo. So ayun, ganun lang po muna mga ka-surprise, surprise. Naka twenty minutes na tayo, hindi ko na papahabain. And salamat po, sinamahan niyo po ako this, uh, sa morning routine na ito mga ka-surprise, surprise. Ayan, see you po sa mga susunod na content kung meron pa. <laughs> Puputulin ko na po. Ang hirap umanggulo mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, ito na yung best na anggulo. Ayan. Hindi ako pro mga ka-surprise, surprise. Pero ayan. Who knows? Soon magiging pro tayo. It's a rainy Friday morning. Puputulin ko na po yung video mga ka-surprise, surprise.
By the way, yun nga, yung building po na yun, that's the Azure Building, yung sa likod ng S M City Bicutan. Yan po yung nag-start ng mga staycation, yan po yung unang-unang, uh, staycation place ng mga taga, taga Philippines. Dahil nasa city po siya, pero ang vibe po dyan, nakita ko po from the outside is, um, parang resort talaga, mga surprise, surprise, na mayroong man-made beach, gano'n and everything. Ayun. And si Paris Hilton po yung nag-ano niya, nag-model niyan. And I think that's a uh, Hilton Group of Hotels, gano'n. So, di ko na po papahabain yung recording. Puputulin ko na po.